So, ang lolo mo pala talaga ay nag, nagluto pala talaga siya nito.
Ha?
Ayan daw.
Arroz caldo.
Tama-tama yan sa lamig. Sa malamig na panahon. At pipitin na natin. Pasensya ka na. Babanatan ka namin. Ay, sarap niyan.
Oh, at nagpapagatas ka eh.
Kaya nga, Mare, Diyos ko, nasuso yung aking dalawa-dalawa nasuso sa akin, Mare. <laughs> Ano para yung pampagatas daw. Sabi ko, tama-tama, dalawang nasuso sa akin. Ano yung hand soap pag isang yun?
Yo, yung hands up yun.
Yung front? Oh, ay!
Ano?
Ang sarap!
Gulat man.
Excited na ako.
Why is it?
Ah, bakit ayaw?
Hindi, bakit hindi?
Ay, baka sobrang frozen ang kanin mo.
Ganon.
Ay, kung sinabi ko, di ako bumili doon sa binilang ko na rin. Okay! Sarap nito. Ay, kukuha rin ako ng ano. Siyempre, maglagay tayo dito. Papaya. Itong gusto ko eh. Ang mga gulay-gulay na yan.
Sigarilyas at mani, bat, sitaw, bataw, patani, tundo, patola, to.
Sitaw, bataw, patani. Mari, bilang na bilang yung laman na. <laughs> Tingnan niyo. Ako naman, prangkahan. Prangka ako eh. <laughs> Yan o, di ba? O, bilang na bilang ang laman. One, two. <laughs> Mari naman. Ako naman naging mabait sa iyo. <laughs> Ayop ka.
<laughs> Sabi mo kasi, oo, oo, at saka sabi mo, gulay ang kakainin mo.
Hindi ako mahilig. O, sabay. Tama ka nga naman, Mare. Oo. Oo. Pero sana, Mare, man lang for the sake of mukbang, para may nakikita naman ang viewers natin. <laughs> Bilangin ko, baka naman, Mare, talagang dalawa lang.
Ay, <laughs> siyam, siyam.
Ay, hindi naman. Okay. Mabuti. Siyam. <laughs> <laughs> Bilang talaga, siyam ang laman.
<laughs>
Oh, dagdagan mo na, Mare, Mare. Oo, para lang sa, para naman matuwa sila, Mare. Ah,
Sabi mo kasi, kaya nga puro pa ano eh.
sa bagay, o puro paa pa, eh, oo.
Ay, oh, hindi.
Wala bang Thai part?
<laughs> Kaya nga ano, dinamihan ko ng uh, pat papaya.
Saba, oo. Actually, yan talaga yung gusto ko yan, oh.
Oh, papaya tsaka yung ano, spinach.
Oo.
Sabi mo kasi hindi ka kumakain. <laughs>
Pampaganda lang, Mare. Tsaka para sa iyo din naman. Ilan ang laman, Mare?
Lima yan. Ay, lima.
Wow! O, di ba, Ose?
Apat ang iniwan ko dun sa... <laughs>
Parini na.
Oo, sandali lang. So, hindi tayo eh. Ay.
Unahin ko na, Mare, yung soup, ha?
Oo.
Tikman natin.
Aray ko, mainit. <laughs> Ano ba? Maalat?
Masarap, Mare.
Maalat, matabang, ano?
Tama sa akin, hindi siya maalat.
Ay, naiyak ako sa'yo.
Yan talaga yung gusto ko.
<laughs> Limang piso.
Pati ang kanin niya, darling. Diyos ko talagang kwentang-kwentado. Ano ba yan? Oo. Ay, di ganun. <laughs> Ayan, no. <laughs> Mare, social to. Pwede mong ibi... Oo, di ba maganda? Pwede mo siyang ibenta. Tapos lagyan natin ng sabaw sa gitna. Ayan, oo. Katal eh. Ayan. Abi, pwede nga pala yun. <laughs> Tapos konting gulay-gulay din eh. Eh di sa mga hotel, mare. Ay, ari panalo na. O, di ba? Oh. Oh. <laughs> Di ba? Pang five hundred sa mga primera klaseng hotel. Eh. Parina, ang tagal mo naman.
Sabi ko sa'yo, nabuti nag-napkin ako eh. Sandali nga lang! May na...
Ako'y naghugas na ng kamay.
Iinit ko pa itong sigarilyas.
Ano sa, sa akin pala rin. Hugas ulit ako noon. Tumaba na.
Ba't maghugas ka ulit?
Ay, tumaba eh. Sa bagay, kakamay hindi naman natin ang isda eh.
Kaya nga eh.
Okay, let's go, Mare.
Okay, let's go.
<laughs> Ako naman nakukonsensya eh. Ako kasi, yan, defensive tayo. Ako si pagkakagising ko pa lang talaga, kasama na lahat yung pagkain.
Ah, ah.
Oo. Sa aking pagdarasal tuwing umaga, oo.
Wala, wala ko sinasabi.
Hindi, Mare, parang nakonsensya naman ako, Mare. Bigla ka nag-cruise. Ayan, tapos sasabihin na naman nila, ayan. Ako na naman ang masama. <laughs> Hindi, in fairness, so talaga, ako talagang pagkagising ko sumagi, thank you Lord for this beautiful, very beautiful, thank you Lord for this beautiful day that you give me my whole family. Please bless God and protect my whole family, my Lord, my food.
<laughs>
Mga ganun talaga ako.
Eh, paano na lang pala pag dumating yung coworker ko dito si Aya? Baka mas lalo ka makonsensya.
May, may, pray, may prayer meeting muna. <laughs>
Oo. <laughs> Eh, Christian yun talaga nagdadasal pag kumakain.
Talaga?
Mm, ako naman hanggang doon, <laughs> ganito lang ako.
Oo, oo, oo.
<laughs>
Ikaw naman, Mare. Hindi ko ipapahamak eh.
Uwi ko na eh. Ano ba?
Walang extra kutsara rin na nga lang.
Ay, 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 sandali. Pangimagas. <laughs>
<laughs> Panghimagas daw. <laughs> Sorry ka man din, Mare. Kainis kayo. Mare, ang usapan natin. Ayun, okay. Kala ko hindi eh. Sige, Mare, ubo pa more. <laughs> Ano ba, kaya mo pa ba yan o isusugod din sa ospital? Kami lalabas sa isang araw.
Oh.
Hindi kinikwento ko, hindi ikaw. Ano kami lalabas? Kinikwento ko na tayo ay lalabas. So, sorry ka man din.
Ayoko na.
Kumain ka na kasi.
Ah, ayoko. <laughs> Sagot ka kasi ng sagot eh.
Ako ay kukulayan niya. Dala ko yung aking pang, pampakulay, hair color. And then, magpapagupit tayo. Doon, sa ano, sa, dyan lang sa train station.
Oo.
Dali mo ng bike mo, ano, para madali ka.
Uh, hindi na exercise ako. Ayan o, yung sigarilyas.
Wow!
<laughs> Uh, ayan si <clears throat> ayan sigarilyas. Oh.
Ginatan ni Mara, no? Ginatan tulingan din.
Ha?
Uh, isda.
Yata isda yan.
Oh, dumilim na eh. Kain!
Oo. Sige lang, huwag mo ko intindihin. <laughs> Bahay-bahay ko to. <laughs>
Sabagay, may punto naman sa mga ano. Huwag ka nangingialam. Ay, bahay nga pala niya to. <laughs> <laughs> Nagkapalit-palit na.
Ayoko na. Ayoko na.
Masarap man in fairness.
Ano masarap? Oh, thank you.
Hindi siya, hindi siya maalat.
Thank you. Kumain ka na, makita lang itong busog dahil mag... <laughs> Umigop ka na umigop ng sabaw dahil nagpapagatas ka.
Kaya nga, eh, <laughs> actually, hindi ko pa nauupakan yung manok.
<laughs> Talagang hindi mo binago? Talagang tinayo mo yung manok.
Hindi, oo. Social nga eh.
<laughs>
At hindi, parang hindi ba nakakahiya, kumain tayo ng manok. Ewan ko, hindi talaga ako mahilig sa ganito.
Tinola. Ano ba paborito mo ulam?
Ah, ang tawag dito, menudo. Kung sa karne, menudo.
Ah.
Kung sa fish, sweet and sour.
Oo.
Tapos ay sa mga sweet, sweet chicken macaroni salad or something.
Eh. Ah. Sweet and sour sa isda. Ayaw mo ng iskabeche, ayaw mo ng...
Yun nga, di ba pareho lang yata yun. Ano pagkakaiba ng dalawa nga pala?
Hindi ah. Sweet and sour. <laughs>
Sweet and sour nga escabeche. Ano pagkakaiba ng sweet and sour? Kung inaantok ka, Mare, o medyo nakainom ka, okay lang naman sa akin. Sana hindi mo na ako in-invite. In fairness, maganda siya, Mare. Parang takip ng thermos. <laughs> Takip ng thermos.
Ay! Branded yan. Ano yung kahon, oh.
Hindi ko na sinasabing hindi branded.
Ay, ko.
Sarap. I-try natin yan.
Hindi, try mo. Kainin mo. Para sa'yo.
Kaso, ang tambakol sa amin, talagang halos isang linggo ako umubos.
O, yung gusto ko yung, namimiss ko yung ano eh.
Alin?
Yung sinaing.
Na isda.
Tulingan.
O, sana na pag nadala pala kita ng kalamyas, ano?
Mm.
Nagkakalamyas ka rin ba? Hindi naman.
Ginagamit ko minsan.
Ang kalamyas sa tuyo.
Oo. Sa ano, pa nag, ano ko nung isda, yung pangat sa kamatis.
Mm.
Mm.
Ay, masarap. Ano nga ko nang pinapinangat? Para sa...
Pang, pinangat sa kamatis.
At ng parang sinaing din.
Up, eh, ano pala, pang, ano, hindi pinangat, pangat sa kamatis.
Anong luto yun? Parang, sa, parang ano din?
Wala kang ilalagay na sabaw, wala, ano, lagyan mo ng, ano, yun nga, yung kamyas, kamatis, bawang, luya, tsaka lemon.
Sinaing din? Mm. Mm.
Antay mo lang low heat. Kasi magtutubig naman yung gawa ng, ano, tsaka lemon eh.
Mm.
Yun na yun. Shoko-shoko. Salt and pepper.
Salt and pepper lang, ano? Social.
Mm-mm.
Tilapia tayo. Tilapia pa more. Ay, nahulog na.
Paborito yan ng lola ko eh. Na. Yung namatay. Lola Mike, Lola Mike ko. Mahilig sa tilapiyang isda. Ah, masarap da.
Eh, teka, bakit? Bukod sa pag... Ibig sabihin, bukod sa uuwi ka dahil Pasko, ano may iba pang dahilan kung bakit uuwi ka in December? Hindi. Wala naman.
Oh, di ba nga yung kapatid ko si Kuya, inilagay na sa sa columbary.
Ay, ano?
Wala ako, di ba, nag, ano, nag,
Ito na.
babanluksa nung September na kumuwi.
Hmm.
Sa, uwi sana ako ng September. Kaysa September, uwi na lang ng Pasko.
O, tama, tama nga naman para ano.
Mm.
Kaya ang Pasko sa atin. Alam niyo ang Pasko sa atin.
Eh, hindi naman ako lalabas eh. <laughs>
Sabagay. Pwede naman la, walang labasan, ano.
Oh, tulad nga ng sabi ko, yung dala-dala kong pasalubong, hindi ko papasalubong, ibabalot ko na <laughs> para isahang bigay sa Pasko.
Pare na lang, oo. Mga kaya dito mura, ano.
Oo.
Ay, bawal ang ka sa ano sa Japan. Kaya tista na kayo sa candy. <laughs>
<laughs> Wala man tayong kwarta.
Please.
Kung ano lang meron ako yun, pa hindi, hindi, yun lang iuwi ko.
Ano sabi mo? <laughs> Wala akong naintindihan, Mare, ah.
<laughs>
Teka, bakit pa iba-iba ang iyong ano?
Mm.
Ang iyong... Paiba-iba ang iyong ang Yasumi?
Ah, mm, pwede naman yun sa amin eh.
Hmm?
Pwede naman yun. Ikaw kukuha ko anong schedule ang gusto mo.
Ganun ganun mga Mare, parang hindi ka nahagip ng camera eh.
Hindi, okay lang.
Ayan.
Makita ka lang, makita lang yung kagandahan mo yun.
Ayan. Ano, Mare, ang lapad ng aking ipon, no?
<laughs>
<laughs> Ay, kulang pa rin sa face mo. <laughs> Pag ginanon yung cellphone ko, pag ginanon sa mukha mo, labas pa yung tenga, Mare.
Ay. Ay. Ayop, ayop ka. Aray ko. Aray ko. Aray ko. <laughs> Para naman ang lapad ng mukha ko.
<laughs> Wala. Hindi naman, Mare.
<laughs>
Malapit ka lang sa camera kaya ganun.
Layo tayo.
Lumayo. Oh.
Oh.
Hey. Sorry na. <laughs> Tao lang.
<laughs> Tao lang. Masarap ba?
Hmm?
Yung gata sa sigarilyas? Masarap.
Masarap din nga yan, ah.
Mm. Diba? Courtesy of uh, Isawa Evangeline.
Hello, Evangeline.
Mm, sarap.
Pero malungkot ka. <laughs> Yung ang sarap mo matabang. Wow, sabi niya, oh. Wow, ang sarap. <laughs> Walang emote. <laughs> Dapat eh, wow, ang sarap. Ganun. Ay, sabi mo eh, wow, ang sarap.
<laughs> Charot lang yun, Angeline.
<laughs> Ganun lang ako.
Masarap na kaya ulam. Pero ako, I like it.
Mm, ganun lang ako. Tulingan yan eh.
Tulingan ba yan?
Mm-mm.
Ano equivalent ng tulingan dito? Anong tawag?
Sa isda nila, katsuo.
Oo. Mm.
Yung malaking katsuo.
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 Okay. So kami po dire-diretso lang ang kain. At maya-maya po lalabas kami. Ah, kukulayin ako ni Mare.
Kulayan kita.
Tapos yung mga thirty minutes yun, hindi mapapagupit ako, and then yun.
Mm-mm, mm-mm. Oh, ganun din ako. Kung magkukulay muna ako para mag, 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 bago magpagupit.
Actually sa Pilipinas, ay ano muna, gupit muna bago kulay.
Mm-mm. Ah.
Oo. Eh, kaya lang dito, alam ko lumabas tayo, tapos balik ulit.
Mm-mm, mm-mm.
So, yun ang ating, ano, yun ang drama. Siguro gano'n talaga ang proseso para hindi maglabasan ng ano.
Mm-mm.
Okay, kain po tayo. Anong ulam niyo, ha?
Let's eat. Let's eat everyone.
Maghapon ka naman.
Huh? Huh?
Maghapon ka. Kausapin natin sila ng hapon. Go.
Konnichiwa.
Tabi, tabi masyo.
Mm.
Let's eat, di ba?
Tabi mo siya.
Ano, magsalita ka. <laughs> Naubusan. Sabihin mo, dame yo. Go. Dame yo.
笑させないでくださいね。
Nande yo. Puro, ako puro tono lang. Nande yo. <laughs>
皆さんどうぞ食べよ
So, so, so. Tottemo kawaii desu yo ne. <laughs> Yung tottemo, parang sobrang grabe, ano? Puta, sobrang ganda nito. Parang gano'n, ano? Parang sobrang cute nito. Tottemo na. Napautot ka na. Tot! <laughs> Okay, so alam niyo na, mga hindi taga Japan. Tot! Kasi mga bata sa ano, talagang with, with pause talaga. Tot! Temo kawaii desu yo ne. Tottemo.
う。もう一応やめて。終わらさないで。もうご飯食べるから。
Yun, naintindihan ko yung, yung yamete, wa, stop.
<laughs>
Yamete kudasai.
そう、静かにして。あ、あの、真面目にご飯食べな。
Mm. <laughs> Ganun talaga mga hapon, di ba? Mm. <laughs>